Kamusta, kaibigan? Ngayon ay magkukwento ako ng isang kaso na katulad ng sa mansyon na walang sinumang nangangahas tumira. Ngunit ito ay higit na mas nakakakilabot. Isipin mo na lang. Bumili ka ng isang lumang bahay at normal na lumipat para manirahan doon. Ang iyong pamilya at mga anak ay malulusog at masaya. Bigla na lang isang araw, papasok ang mga pulis sa iyong bahay at hihilinging halungkatin ang buong lupain sa paligid dahil may hinala silang may labi ng isang tao sa ilalim. Ano kaya ang mararamdaman mo? At ang mas nakakapangilabot pa, iyon ay ang mga labi ng mga dating may-ari na sinapit ang isang malagim na wakas. Kaya anong katatakutan ang nangyari dito? Bago natin simulan ang kwento, sana ay suportahan ninyo ang video na ito ng isang like at mangyaring mag-subscribe sa channel kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat sa inyo. Noong 2006, si Sue, 7 taong gulang, kasama ang kanyang anak na si Sophie, 20 taong gulang, ay lumipat sa isang bahay sa nayon ng Forest Town, Nottinghamshire, England. Ang bahay ay medyo maganda at angkop para sa mag-ina, kaya't sila ay nasiyahan. Gayunpaman, makalipas ang ilang taon, natuklasan ng mag-inang Sue ang isang nakakagimbal na lihim. Lahat ng bagay sa bagong biniling bahay ay normal, maliban sa isang bagay na ipinagtaka ni Sue. Iyon ay sa isang sulok ng hardin. Walang kahit anong halaman ang nabubuhay. Sinubukan niyang magtanim ng damo, bulaklak, at mga puno ng prutas, ngunit walang nabuhay. Dahil dito, nilagyan ni Sue ng baldosa at patio ang maliit na piraso ng lupa para maging lugar ng kasiyahan ng pamilya. Hanggang sa taong 2013, biglang kumatok ang mga pulis sa bahay ni Sue at sinabing kailangan nilang suriin ang hardin. May natukoy ang mga canine dogs at sinimulan ng mga pulis na maghukay sa mismong lugar na nilagyan ng baldosa ni Sue. Matapos maghukay ng halos 1 metro, lahat ay lubos na nasindak nang matagpuan ang dalawang labi, isang lalaki at isang babae na nakalibing sa ilalim ng hardin, na walang sino mang nakaalam sa loob ng maraming taon. Ang katotohanang iyon ay labis na ikinagulat ni Sue at ng kanyang pamilya. Lumalabas na dahil may dalawang labi sa ilalim, kaya hindi tumutubo ang mga halamang itinanim ni Sue. Ang dalawang labi na ito ay kinilala bilang ang matandang mag-asawang sina Patricia at William Wycherley.
Sina G. William at Ginang Patricia Wycherley ay magkasamang naninirahan sa bayan ng Forest Town, Nottinghamshire, England. Ang kanilang bahay ay hindi malaki at sa likod nito ay may isang maliit na magandang hardin. Gustong-gusto ng matandang mag-asawa na mag-relax sa bahay na ito at hindi mahilig makipagkaibigan o makisalamuha. Ayon sa mga kapitbahay, bihira nilang makita ang dalawa na sumasali sa anumang aktibidad ng grupo at halos walang interaksyon sa mga tao sa paligid. Wala silang kotse o kahit bisikleta. Masyado silang makaluma. Sabi ng isang kapitbahay, 30 taon na akong kapitbahay nila. Pero ang mga salitang nasabi ko sa kanila ay mabibilang lang. Sa mata ng komunidad, sila ay isang kakaibang mag-asawa. Ang matandang mag-asawang ito ay may isang anak na babae na nagngangalang Susan Edwards. Si Susan mula pagkabata ay napakabait. Mayroon siyang kakaibang hilig sa paghanga sa mga bituin sa pelikula. Lalo na't mahilig si Susan na mangolekta ng mga larawan ng mga bituin sa Hollywood, mga album na may pirma, at marami pang iba. Nang lumaki si Susan, nagtrabaho siya bilang isang librarian. Pagkatapos ay nakilala niya si Christopher Edwards, isang lalaking mas matanda sa kanya ng 2 taon, sa isang matchmaking service. Ang pambihira ay pareho talaga sila ng hilig at pagkahumaling sa pagkolekta ng mga memorabilia ng mga sikat na tao, mga album na may pirma, at marami pang iba. Kaya, naging maayos ang kanilang relasyon at sila ay ikinasal noong 1983. Pagkatapos ng kasal, umalis si Susan sa kanyang trabaho bilang librarian at naging isang modelong may bahay, habang si Edwards ay nagpatuloy sa kanyang trabaho sa credit sector. Nakatira sila sa isang apartment sa Durham at medyo masaya ang kanilang buhay. Sina William at Patricia, ang matandang mag-asawa, ay namuhay ng kakaibang buhay. Sila ay malusog at maraming ipon sa bangko, kaya't kaya nilang alagaan ang kanilang sarili at hindi kailangang umasa sa kanilang mga anak. Noong 1998, bigla na lang nawala ang matandang mag-asawa. Sa isang misteryosong paraan, hindi na sila nakita ng mga kapitbahay na lumabas ng bahay mula pa noong Mayo. Dati, Kahit na simple ang kanilang pamumuhay, lumalabas pa rin sila para mamili o kahit man lang magtapon ng basura. Hanggang isang araw, nakita ng kapitbahay na si Allen, sina Susan at Edwards na naglilinis ng bahay at nagtanong. Sumagot si Susan na ang kanyang mga magulang ay nanirahan na sa ibang bansa. Medyo nagulat ang kapitbahay na si Allen dahil noong panahong iyon, si William ay 85 taong gulang na at si Patricia ay 63. Mayroon silang maraming isyong pisikal. Bakit sila maninirahan sa ibang bansa? Ngunit bilang isang kapitbahay, wala siyang magawang investigasyon. Doon na nagtapos ang usapin. Pagkatapos noon, wala nang nakakita sa mag-asawang William. Tanging sina Susan at Edwards lang ang paminsan-minsang bumibisita upang maglinis ng bahay. Ang mga kapitbahay ay paminsan-minsang nagtatanong kung kamusta na ang mga magulang ni Susan. Palaging sinasabi ni Edwards na maayos sila. Madalas silang maglakad sa tabing dagat at nais nilang mapalapit sa kalikasan. Kasabay nito, ang mga kamag-anak nina William at Patricia ay patuloy na nakakatanggap ng mga Christmas card na ipinadala raw ng dalawa mula sa isang misteryosong lugar. Sa paglipas ng panahon, marami na ang nakalimot sa pagkawala ng matandang mag-asawa. Makalipas ang ilang panahon, ibinenta ni Susan ang kanilang bahay sa ibang tao noong 2005 at sumama sa kanyang asawa sa lungsod ng Dagenham, Essex. Gayunpaman, may isang taong hindi sila kailanman nakalimutan, ang UK Pension Service, dahil kailangan nilang magpadala ng pensyon sa mag-asawa buwan-buwan. Pagsapit ng 2012, napansin ng namamahalang empleyado na bihira ang isang matandang lalaki na umabot ng halos 100 taong gulang. Kaya, nagpasya ang departamento ng pensyon na nais nilang makita si William. Sumulat sila kay William na nagsasabing i-interviewin siya at susuriin ang kanyang kalagayan sa kalusugan. Nais din nilang i-optimize ang kanyang benefit package at mag-organisa ng isang ika-100 na kaarawan para sa kanya. Maganda ang pakinggan nito, ngunit sumagot si William at tumangging magpakita hanggang sa matagpuan ang mga labi ng dalawa sa kanilang dating bahay na ikinagulat ng lahat. Kaya ano ba talaga ang nangyari? Isang araw, tinawagan ni Edwards ang kanyang stepmother na si Elizabeth na mahigit 40 taong gulang na at nagkwento ng isang kakaibang istorya. Ikinuwento niya na noong 1998, ang biyena niyang si Patricia ay binaril umano ng kanyang biyenang si William. Nang makita ito ni Susan, sa tindi ng galit ay binaril niya ang sarili niyang ama. Ang mga labi ng dalawa ay inilibing sa likod bahay. Dahil ayaw nilang makulong, kinailangan nilang tumakas sa ibang bansa. Ngayon, naubusan na sila ng pera at gusto nilang humiram ng kaunti para sa kanilang mga gastusin. Inakala ni Edwards na maaawa ang kanyang stepmother at tutulungan siya, ngunit hindi niya inaasahan na pinili ni Elizabeth na direktang tumawag sa pulisya. Sa simula, hindi pinansin ng pulisya ang impormasyong ibinigay ni Elizabeth dahil siya ay mahigit 60 taong gulang na at ang kanyang kwento ay masyadong kakaiba. Kaya't ginawa lang nila ito para masabing may ginawa sila, hanggang sa talagang natagpuan nila ang dalawang labi ng matandang mag-asawa. Unti-unting naging malinaw ang lahat. Ngayon, naintindihan na ni Sue, ang bagong may-ari ng bahay, ang nakakakilabot na dahilan kung bakit hindi siya makapagtanim sa lugar na iyon. Nang makita ang mga pulis na isa-isang hinuhukay ang mga labi, hindi maitago ni Sue ang kanyang pagkataranta. Hindi niya inaasahan na ang dalawang matandang biktima ay nakalibing sa kanyang hardin sa loob ng mahabang panahon. Pagkalipas ng 3 linggo, inaresto ng mga pulis sina Susan at Edwards nang dumating sila sa London noong gabi ng Oktubre 30. Sa pagtatanong, inamin ng dalawa ang kanilang nakakakilabot na krimen. Noong Mayo 1998, bumalik sina Susan at Edwards sa bahay ng kanyang mga magulang. Masayang tinanggap ng mag-asawang William ang kanilang anak at manugang. Ang hindi nila inaasahan ay habang si Edwards ay nakangiti, may hawak pala itong 38 caliber na baril. Kinitil niya ang buhay ng mag-asawa nang walang anumang salita. Ang kakaiba ay walang sinuman sa tahimik na lugar na iyon ang nakarinig ng putok ng baril. Nang gabing iyon, naghukay si Edwards ng isang butas na hanggang baywang ang lalim sa likod bahay. Ang proseso ng paghuhukay ay nakita pa ng isang kapitbahay. Bagaman para sa kapitbahay ay kakaiba ang maghukay sa hating gabi, hindi na rin siya nagtanong. Ang pagtatanim ng mga halaman at bulaklak sa hardin ay normal para sa mga pamilyang may bakuran. Kinabukasan, matapos mahukay ang butas, napansin ng kapitbahay na ito ay natabunan na at may mga pananim na sa ibabaw. Ito ang nagpawi sa alalahanin ng kapitbahay at siyempre, hindi na siya tumawag sa pulisya.
Sa katunayan, ang inilibing sa butas ay ang mga labi nina William at Patricia. Ang mga pananim ay isang pagtatakip lamang. Matapos wakasan ang buhay ng mag-asawa, kinuha nina Susan Edwards at Christopher ang halagang £245,000, katumbas ng humigit kumulang 16.5 milyong piso mula sa kanilang bank account. Kasama na dito ang kanilang pensyon at iba pang mga benepisyong panlipunan. Pagkatapos ng pangyayari, gumawa ng mga kwento sina Susan Edwards at Christopher para maniwala ang mga miyembro ng pamilya, kapitbahay, doktor at bangko. Nabuhay pa ang matandang mag-asawa. Ngayon, nang iginiit ng Departamento ng Pensiyon na makipagkita kay G. William, napagtanto nilang malapit na silang malantad. Kaya agad silang nagpasya na tumakas. Dala nila ang pera at ang mga memorabilia ng mga bituin sa Hollywood na kanilang inipon sa loob ng maraming taon at tumakas patungong France. Ayon sa mga investigador, ang mag-asawang Christopher Edwards ay baon sa utang at nagpasya silang isagawa ang malupit na gawain pagkatapos mismo manood ng Eurovision Song Contest noong weekend holiday. Gayunpaman, sa halip na kunin ang pera mula sa bank account ng biktima para bayaran ang kanilang utang na £160,000, ginamit ng mag-asawang Christopher Edwards ang pera para bumili ng memorabilia ng mga bituin na sina Gary Cooper at Frank Sinatra sa France. Dahil sa sobrang paggasta, mabilis na naubos ang kanilang pera. Sinubukan nilang humingi ng tulong sa kanilang stepmother na si Elizabeth, ngunit hindi nila inaasahan na siya pala ang magbubunyag ng kanilang mga kakilakilabot na krimen sa liwanag. Noong Oktubre 30, 2013, ilang linggo lamang matapos matuklasan ang mga labi ng mag-asawang William, inaresto ng pulisya ang dalawa sa London habang dala-dala nila ang isang maleta na puno ng mga autograph na larawan at souvenir mula sa kanilang koleksyon ng mga bituin. Maliban sa mga ito, €1 na lamang ang natitirang pera sa kanila. Ang motibo sa malupit na ginawa sa mga magulang ay pera lamang at ang matatag na pensiyon ng mga ito. Ang kanilang layunin sa pagkawala ng mga magulang ay upang matiyak na mabubuhay sila mula sa pensiyon ng gobyerno magpakailanman, kasama ang mga naipon at buwanang allowance ng mga ito. Ngunit hindi pa rin sila nasiyahan.
Kaya't pineke nila ang mga pirma at ibinenta ang bahay na pag-aari ng mga magulang. Kasabay nito, nag-apply sila ng mga pautang at credit card sa ilalim ng pangalan ni William para walang maghinala. Sa mga unang taon, paminsan-minsan ay sumusulat sila sa ilang mga kamag-anak para magbigay ng mga bagong balita na nagpapaniwala sa mga tao na buhay pa ang matandang mag-asawa. Sa mga kapitbahay naman, gumagawa sila ng mga kasinungalingan na ang kanilang mga magulang ay nanirahan na sa ibang bansa. Sila ay umuuwi lamang para maglinis, asikasuhin ang mga sulat, at magbayad ng iba't ibang mga bayarin. Sa nakalipas na 15 taon, kabuuang kinuha ni Susan Edwards ang halagang umabot sa $286,252 US o katumbas ng mahigit 16.7 milyong piso mula sa dalawang yumaong matanda. Gayunpaman, ang malaking halaga ng pera ay hindi sapat para matustusan ang marangyang libangan ng mag-asawa tulad ng pagkolekta ng mga souvenir ng mga bituin sa Hollywood. Napakagalante ng dalawang ito. Gumastos sila ng 20,000 British pounds para sa isang autograph na larawan ng sikat na mang-aawit at aktor na si Frank Sinatra, pati na rin ng movie star na si Gary Cooper. Bukod pa rito, nangolekta rin sila ng maraming autograph at memorabilia ng mga aktor sa Hollywood na sina Montgomery Clift, Humphrey Bogart, Henry Fonda, James Stewart, at ng British actor na si Cary Grant. Bukod dito, nahuhumaling din si Edwards sa kasaysayan. Handa siyang magbayad ng malaking halaga para sa mga libro tungkol sa mga makasaysayang personalidad tulad nina Churchill at De Gaulle o mga illustrated comic book. Halos lahat ng kanilang ari-arian ay nawala matapos gastusin ang perang ito. Sa huli, labis nilang minahal ang mga bagay na ito, kaya't mas pinili pa nilang sumuko at makulong kaysa ibenta ang mga kayamanan sa loob ng kanilang maleta. Sinabi ni Prosecutor Peter Joyce na si Edwards ay walang anumang pagsisisi o pag-amin sa kasalanan, maliban sa mga palusot para sa kanyang sarili. Handa ang mga taong ito na gawin ang lahat para sa pera at nakagawa sila ng isang napakabigat na kasalanan sa pamamagitan ng pagpaslang sa sarili nilang mga magulang. Ayon kay Prosecutor Donna Perry Jones, ito ay isang malupit na pagpaslang na dulot ng walang hanggang kasakiman. Ang dalawang akusado ay nagtungo sa Mansfield Pinaslang ang matandang mag-asawa at kinuha ang kanilang mga naipon upang solusyonan ang kanilang sariling mga problema sa pananalapi. Ito ay isang karumal-dumal at napakalupit na gawain. Sa huli, pareho silang hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong at kailangang magsilbi ng hindi bababa sa 15 taon. Labis na ikinagulat ng mga kamag-anak ang balitang ito. Sina Hilary Rose at Christine Harford, mga pamangkin ni G. Richard Lee, ay nagsabi na kung buhay pa ang kanilang ina, tiyak na labis itong magdadalamhati sa pag-alam sa balita tungkol sa malagim na sinapit ng kanyang kapatid. Kung buhay pa ang aking ina, hindi niya kakayanin na marinig ang ganitong kakilakilabot na balita. Isang malupit at walang awang pagpaslang, sabi ni Hilary Rose. Para naman kay Ginang Sue, ang bagong may-ari ng bahay, ay nagbahagi. Labis akong natakot nang makita ang mga canine dog na umaamoy at nakatuon sa isang sulok ng hardin sa likod bahay, kung saan dati ay wala kaming mapatubong halaman. Talagang nagulat ako sa kanilang natagpuan. Naiisip ko rin ang aking mga maliliit na apo na madalas magbaon ng mga laruan sa hardin at pagkatapos ay hahanapin nila ito. Gayunpaman, walang balak si Ginang Sue na umalis sa bahay na ito. Nagtanim siya ng isang palumpong sa tabi ng beranda bilang alaala sa yumaong mag-asawa dahil sa tingin niya ay walang sino man ang nararapat mamatay sa ganoong paraan. Gusto ko rito. Madalas kong naiisip ang nakaraan, ngunit hindi nito ako mapipigilan na manirahan dito. Ito ay isang magandang bahay at kahit na mayroong isang kakilakilabot na nangyari, hindi na ako nakakaramdam ng takot. Marahil ay payapa na sila sa kabilang buhay. Kayo naman, kung sakaling mapunta kayo sa isang bahay na tulad nito, mananatili pa rin ba kayo tulad ni Ginang Sue? Iwanan ang inyong opinyon sa ibaba ng video na ito. Kung maaari, mangyaring suportahan kami sa pamamagitan ng pag-like sa video at pag-subscribe sa channel para masubaybayan ang mga susunod pang kaso. Maraming salamat sa inyo. Paalam at hanggang sa muli.